Today's video, lunch with Kelsey and story time tayo.
Okay, I'm gonna eat it now.
Lunch with Kelsey, treat ko sa kanya to kasi papasok na siya in 2 days time. Kakalula, ang laki ng pera na ito. Para mag-early retirement na tayo. Ito na yung ating tatayaan ngayon. Lotto, lotto. Kuha ako ng 5 marks, tapos sabi niya lucky 2 numbers daw dito banda. So ulitin ko yan ng panibago. So mag-mark ako ng 5 numbers dito, tapos 2 na lucky numbers daw dito. Good morning! Welcome back to my channel. This is Jane in Ireland. Andito tayo sa convenience store. So balak ko ngayon tumaya ng lotto. So ito ang lotto ng Ireland. At maraming mga choices dito guys. So pakita ko sa inyo ang lotto dito. Merong 4 na piraso ito. So pagpipilian, nalilito ako dahil ang daming lotto pala nito. Merong Daily Million Lotto, Lotto Jackpot, Lotto at Euro Million. So ang Euro Million ngayon, ang jackpot price ay 95 million euro. Naku po, sana ako na. Kung sa peso naman ito, ano to, mga 5 billion to. So kaya talagang balak kong tumaya ng lotto ngayon, baka ako na. Baka ako na ang mapalad. Diba? Para makapag-retire na tayo ng maaga at mag-business na lang tayo pag nanalo tayo ng lotto. So dyan natin i-check yung ticket. Tapos yan, ang Euro Million ngayon ay jackpot na 95 million. So after nang magtaya tayo, nandito tayo ngayon sa restaurant. Ito yung kinakain namin ni Kelsey tuwing weekend. So ito ay ang Thai-Rish. At medyo konti lang yung tao pa kasi maaga-aga pa kami. At itong itsura ng Thai-Rish dito. Favorite namin to ni Kelsey na place, lalo na gusto niya palagi dito yung sausage and mashed potato. So ito yung Thai-Rish na restaurant. Ayan, pag nakapasyal kayo dito sa may area na to, pasyalan nyo tong restaurant na ito. Masarap yung kanilang, yan, masarap yung kanilang food dito. Recommended ko tong restaurant na ito. Ang favorite ko dito ay yung chicken with cashew nut at yung gujun salad. So, yun palaging ino-order ko. Loyal ako doon sa dalawa. Tsaka yung special toast nila, masarap din dito. Ham and cheese. So, ayan, hinihintay natin yung aming order.
So ito na yung last, in 2 days time, may pasok na si Kelsey. Back to school na siya. So mag second class na siya. Kaya sabi ko, samantalahin na namin bago magbukas yung school. So ayan na, dumating na yung aming in order. So ito yung sinasabi kong chicken with cashew nuts na may yan. At masarap siya guys. Gusto ko with fried rice. Ayan. Kaya lang yung fried rice, natumba siguro ito, sumabog. So ayan yung kay Kelsey, yung sausage and mash na may gravy. So yan yung kanyang favorite. So once a week yan, pinapatreat ko siya ng ganyan. Ayan, let's eat na tayo. So habang kumakain tayo, so mag-chat tayo. At next weekend pala ay mag-September na. So ang bilis ng panahon, September, October, November, December. So in 4 months time, December na naman. Ay, Diyos ko Lord, ang gastusin na naman. Sobra ang mahal talaga. Grabe, no? Ramdam namin ngayon yung ang mahal ng bilihin. Kaya talagang sabi ko, <laughs> nakita ko yung Euro Million, 95 million ba naman? So, maki-game na lang tayo. Sobrang mahal talagang hindi nga kami makauwi ng Pilipinas kasi ang mahal ng ticket. Ang ticket ngayon sa pag-uwi ng Pilipinas galing dito sa Ireland papunta sa Manila ay 1,300 euro. So imagine that, kulang-kulang siya ng mahigit 100,000. Return lang yan, apat kami. So napakamahal kaya bihira lang kami umuwi ng Pilipinas dahil nga lalo na ngayon nagmahal na ang ticket simula nung nag-pandemic. Parang times 2 na ang ticket ng pauwi ng Pilipinas. Nung unang dating ko pa lang dito, year 2003, ang ticket pa lang ay meron pang wala pang 800 euro. Tapos ngayon, 1,300, 1,400 per person yun. So, ito yung masakit sa bulsa ng mga OFW, pamasahe, mahal, kaya hindi na talaga afford umuwi. Okay lang sa mga single at kung sa family talaga, mahirap talaga ang buhay. Ayan, kailangan ako mag-budget ng kulang-kulang half million para lang sa pamasahe. Paano na lang yung gastos din pag-uwi? Siyempre, kakain sa labas, magtitreat. Ang climate pala, weather dito sa Ireland ngayon ay autumn na, month of August. 4 season pala ang weather ng Ireland. May winter, may spring, tsaka summer. So yung start ng summer ay May, June, July. Tapos yung spring ay February, March, April. Tapos ang pinakamalamig talaga ay ang winter, November, December, January. So yan yung winter ang ayaw ko talaga sa weather. Mas gusto ko ang summer dito kasi parang Baguio lang. So yan ang weather ng Ireland.
At autumn, August, September, October, ito yung mga taglagas, yung mga puno ay, ang mga dahon ng puno, naglalagasan yan, tapos nagkukulay brown, yellow. So gusto ko yung autumn kasi makikita mo yung mga colorful ng dahon ng puno. At tuwing winter time, mag-change pala ng 1 hour ang clock dito. Sa summer, mag-forward siya ng 1 hour, tapos in winter time, magba-backward siya ng 1 hour. So next month, October, end of October, mag-change ng backward, 1 hour backward yung oras dito sa Ireland. Ayan guys, share ko lang sa inyo, pag tumanda dito sa Ireland, marami ng free. May free na sa electricity and gas allowances, free televisions, tapos free medical card, tapos lalo na sa mga gamot. Ayan, may free na sa mga gamot. Kaya masarap talaga manirahan dito pag tumanda na kasi may mga allowances na binibigay yung government para sa mga matatanda na nakatira dito sa Ireland. At free travel bus saka train. Free na sa matatanda. So ayan, that's it for today. I hope na nag-enjoy kayo sa ating kwento. At thanks for watching everyone. And please don't forget to like, share, and subscribe. And see you next time guys. Bye-bye!